Batas at Loonie bilib na kay GL kahit nung bago pa lang. Shernan bumatel na sa liga niya at Sixth Threat undefeated pa rin pala dapat. So tara. Isa nga si GL sa tinuturing na bagong meta ng battle rap dahil sa creativity nito kung magsulat. Ngayon nga dahil sa estilo niya ay nasa finals na siya ng Isabuhay. Pero bago pa man mapunta si GL sa spotlight niya ngayon at napabilib niya na ang mga old gods sa mga early days niya pa lang sa Fliptop. Isa nga dyan ay si Batas. Sa review nga ni Batas dito ay gumawa siya ng reaction video sa labang GL vs JD. At gaya nga ng inaasahan ay napabilib niya si Batas.
Kasyang dyan, di ko itatanggi yan, pero iba yung naririnig lang sa pinapakinggan.
Hmm.
Kasi imagine, pag yung lines niya, inispit ko, mas magiging wak pa. E pag lines ko, inispit niya, wala, isa buhay champ na.
<laughs>
Kasi sigaw mo, sakit sa tinga pati ulo. Literal na migraine. Kung creativity nasa utak, wala kang right brain, walang gold, walang XP. Di nag-upgrade sa mind games. Nanatili ka sa mid, di nag-rotate sa side lanes. Yo, 'cause it's the flow that I crave. Suabe lang pag-hydrate. Winter is coming, Jan Jan. Snow sa climate, ako'y relax sa fight cage.
Ooh.
Chill lang sa blind rage. Isa ka lang munting apoy sa gitna ng ice age.
Hmm.
Kasi nga, may water station kami. At na-instill na halos na bawal stagnant, dapat distill yung agos. Distill, kaya walang bato sa aking flow.
Oh.
Ganon to technical at ganon kami mag-filter, tanggal yung chemical.
Oh. <laughs> Wow. <laughs> Sobrang solid yung layers ni GL.
Kaya bilang JD, mag-improve, lampasan at taasan para sa laban sa kalam. Kasi kung di mag-e-evolve, hanggang dyan-dyan ka na lang. 5!
Oh! As. Tang-ina nyo ah. Ang gagaling nyo ah. Kung paano nyo ginamit at dahil sa reputation niya ni GL na mas Kumbaga, mas may knowledge tungkol sa mga bagay na hindi common sa mga tao. Ganun yung kung paano niya kasi binabrand yung sarili niya. Di ba? Tapos ganun yung sasabihin niya. Mai-impress ka na lang din talaga eh, di ba? So, red na blood cells. Yeah.
At sa pagpapatuloy ng reaction video ni Batas, dito ay nabanggit niya ang unang araw kung saan niya unang napanood si GL at napabilib na siya dito kahit nung una niya palang nood dito. Ang tinutukoy nga na laban ni Batas ay ang laban ni GL kay Doc Pau.
Sa totoo, nilook forward kong panoorin to dahil natutuwa ako sa style ni GL. Actually, una ko siya napanood, kung di ako nagkakamali, yung naggubat, pumunta kami ng, naggubat ako. Naggubat battle ako, yun yung versus Range. Kung di ako nagkakamali, kalaban niya si Doc Pau. Tapos, syempre narinig ko si Doc Pau mag-practice kasi kasama ko siya sa kwarto, sa hotel. Kami yung magkakasama. Ako si Tuweng, tsaka si Doc Pau. Yan. So, narinig ko yung practice si Doc Pau. Tapos pinanood ko yung battle, <laughs> nakita ko yung ginawa ni GL sa kanya. <laughs> Sobrang, kumbaga parang posterized, man. Kung di ako nagkakamali, si GL ang kalaban niya nun. Sino nga ba? Hindi, check ko mamaya pagkatapos panoorin itong battle. Pero alam ko si GL yon. O, kung di man si Doc Pau, kung sino man yung kalaban ni GL nun, basta nakita ko yung performance ni GL, solid. Nakita ko kagad yung style niya na, puta, interesting. Interesting panoorin, di ba? Hindi ka, parang wala masyadong dull spots.
Kung maaalala nyo nga ay malakas din ang laban na ito.
Malamang, mga tao at hurado, sa dialekto mo'y lamang. Pero ako'y laging handang makipagpatayan sa paraang pagsulat kahit sa gubat ang mga MC ay halang. Eh ikaw, sa lugar mo, kaya mo lang maging magaspang? Takot kang dumayo at makipagsapalaran. Ah, kaya pala GL, kasi yung tapang at talino nito hanggang gubat lang.
Pero tinanggalan ng W yung waray, kaya't naging aray. Ah, sakto. Ngayon di mo naman matatanggal ang aray kasi si Pau di Arco.
Hindi nga lang si Batas na napabilib ni GL sa mga early days nito sa Fliptop, kahit nga ang hari ng tugma ay nakuha niya din ang atensyon sa laban nito kay Sendlook.
Yung usok, ang galing. Magaling sumulat ng GL, no? Pagtuloy niya na sinabi niya, akala mo sarili mo yun nakikita mong reflection, yun pala basura. Sobrang high quality yung pagkasulat nitong mga bara na to. Ang galing.
Mag-project, kung walang leksyon o aral, di mo rin magigising mga tao kung projection mo ay astral. Kaya't ano, direkta
Woo! Walang pakito kung mag-get sila ng tao o hindi. Basta high quality yung binabanat nila. Ang galing ng opener at closer niya. Parang nasa husgado. Inopen niya ng parang ganun, tinapos niya rin. Tapos yung sa gitna, punong-puno, busog yung laman. So, para sa akin, round 1 GL yun.
Sa kabilang balita naman, kinagulat nga ng mga battle rap fans ang pagbattle ni Shernan sa mismo nitong liga. Siguro kaya ginawa ito ni Shernan para mas humatak pa ng mga viewers ang liga niya at lumawak pa ang fanbase nito. Kaya sana suportahan din natin ang Liga ng Pulo. At sa huling balita, unbeatable nga ang style na pinapakita ngayon ni Sixth Threat dahil sa galing nitong sumipat ng anggulo, malakas na punchline at malakas na rhyming. Mahirap talagang talunin. Sa liga nga ng PSP ay undefeated pa din siya. Pero sa Fliptop nga ay meron siyang isang talo at ito nga ay laban niya kay Fukuda. At sa elimination round nga ng Isabuhay nangyari ang laban na ito. Dikit nga ang naging laban. May mga nagsasabi pa na dapat kay ST ang laban na ito. Kung maalala nyo nga, inanggulo pa ito ni ST sa laban niya kay Apex.
Speaking of trono, let's rewind 2017 Isabuhay. Di ko sinasabing may luto doon. Pero kita naman sa video, sino nakain puta, si Fukuda, ginawa ko lang pokpok noon. Pokpok? Puta? Nakain? Nag-guess nyo ba yung coach ko na yon? Kung nakaraos lang ako sa unang round, wala sana nagmomot-mot ngayon!
Sa reaction video nga na ginawa ni Jonas, dito ay nireview niya ang naging laban ni ST at Fukuda at tingin niya ay nanalo si ST para sa kanya.
Pero yung kay Sixth Threat, consistent yung kay Sixth Threat eh. Hindi siya palakas ng palakas. Pero yung performance niya mula umpisa hanggang sa round 3, gusto ko yung performance niya, tsaka yung mga sulat, yung mga multi, gusto ko yung kay Fukuda kasi hindi ganun kalakas nung round 1, tas lumakas nung round 2, tapos yung round 3 kalahati lang. Para sa akin, Sixth Threat to. Para sa akin. Hindi ko alam kung anong sino nanalo rito. Pero hindi natin. Sa akin, round 1, Sixth Threat, round 2, tabla, round 3, Sixth Threat.
Kahit si Loonie nga hindi nakapagdesisyon sa laban na ito dahil sa sobrang dikit.
Minsan kasi, merong mahirap i-judge na battle kasi parehas magaling. Meron din mahirap i-judge dahil parehas nag-choke. Hindi mo alam kung ano yung titimbangin mo. Meron din naman ng mga battles na may magaling na part, may parang malamya na part, tas merong katulad dito, sa third round parang hindi malinaw. Kumbaga wala akong maisip na dahilan para piliin yung isa over dun sa isa.
So kayo ba, naniniwala ba kayo na dapat undefeated pa rin si ST sa Fliptop? At sa mga early days ni GL sa Fliptop, saang laban niya nakuha ang atensyon nyo? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.